Hello mga mare, good morning. Pagkatapos ko nga pala ihatid si Bunso sa school ay ako'y dumaan dyan sa aking kaibigan, dyan sa Percy. Ayan po, ako'y papunta na sa kanya at ako'y may uh, itatanong sa kanya kung kailan ba kami magka... magka... kung kailan ba kami guys magkapera. At iyan na nga guys, hindi pa nga ako nakarating dun sa aking kaibigan na iyon na aking pupuntahan. Ay iyan na kaagad ang bumungad sa aking mga mata. Ang napakaruming uh, ilog dito sa amin. Ang dami pong mga basura. Nakakalungkot lang pong isipin guys na uh, sa kabila ng binigay ni Lord sa atin na uh, kalikasan na makakatulong sana sa atin sa ating araw-araw na pamumuhay, ay nakakalungkot lang talaga siya dahil tingnan nyo naman po, puro po siya basura. Ayan po. Magkabilaan po guys ang basura, maging ang tubig ng ating ilog guys ay napakadumi, ang itim. Ang itim na po guys. Hindi ko lubos maisip bakit ganyan po kadumi ang ating ilog. Samantalang kami naman ng aking mga anak ay uh, nagsisegregate kami ng mga basura sa aming mga lagayan. Pero nalulungkot po akong tingnan dahil uh, ayan po, oh. Grabe, ang dami pong basura sa ating ilog. Kaya hindi na tayo makakalanghap ng magandang hangin guys, ng magandang uh, uh, simoy ng hangin. Dahil ayan po, doon po sa kabila guys ay maraming pabrika. Ayan po, maraming pabrika po siya. Sa kabila naman po dito, ayan oh. Ko, alam niyo po yung nakakaiyak lang siya. Ipapamana natin sa ating mga anak na ganyan ang itsura. Ang dumi, ang itim po ng ilog. Alam niyo po ang baho po niyan. Dahil nung nakaraan, meron akong batang nakausap na lumusong dyan. Ang baho daw talaga ng tubig. Sko, anong klaseng ano ilog ito? Kailan kaya yan dyan malilinis? Sa araw-araw na pagdadaan namin dyan ay ganyan po ang itsura. Ginawang tapunan na po siya. Wala pong kalinisan ng ating ilog. Grabe po. Nakakalungkot lang isipin dahil uh, tayong mga tao ang mismong gumagawa ng ikakapahamak din natin. Ayan oh, habang tinitingnan ko ako'y napapaluha.